Mabilis namang nakarecover ang mga taga-Cagayan matapos ang masungit na panahon na dinala doon ng bagyong Dindo. Natuloy kanina ang selebrasyon ng isang pista na naunsyami kahapon. Ikwento mo, Ina Zara.
Ito ang panahon na ininda ng mga taga Santa Ana kahapon. Pero kanina, nagising ang mga taga rito sa maaliwalas na kalangitan. Kaya naman ang fiesta na napurnada kahapon dahil sa bagyo, itinuloy na ng mga taga-barangay Kasambalangan kanina. Idinaos ang fluvial parade sa kalmadong dagat. Ipinarada ang iba't ibang imahe ng kanilang patron sakay ng bangka. Ang mga estudyante back to school na rin matapos ang isang araw na bakasyon. Pero bumuti man ang panahon, di pa rin binabaklas ng mga residente ang pagkakatali sa kanilang mga bubong. Paghahanda na raw nila ito sakaling magparamdam din ang papasok na bagyong Enteng sa kanilang bayan.
Para pag may darating pang bagyo, sir, eh, hindi malipad po yung bubong.
Nagbabala rin ang PAGASA sa pagpalaot ng mga mangingisda sa Luzon. Tuloy-tuloy pa rin kasi ang pag-ihip ng hanging habagat na posibleng magdala ng pag-ulan, pero may ilan pa rin nagmamatigas.
Eh, wala ho kaming magawa, eh, wala naman ho kaming makain.
Alas 2:30 muling nakaranas ng pag-ulan dito sa Santa Ana pero agad din itong tumigil. Mula dito sa Cagayan, Ina Zara, News 5.